Yung ganitong klaseng paulit-ulit na pagbabago ng kanyang sinabi, ang ah, ang nakakainsulto na rito ay ah, tayo eh. Tayo yung gan, parang ganyan yung trato sa atin eh. Parang ah, naghahanap kasi ako ng translation ng we were taken for fools, no? We are being treated as fools. Naghahanap ako ng translation na, na medyo maganda sa sa Tagalog eh. Pero wala akong mahanap eh. Talagang ang translation talaga, ginagawa tayong mga tanga, no? At ah, kung tayo ay papayag, hindi tayo magagalit, hindi tayo magkakaroon ng sense of outrage dito sa pagtrato sa atin. And then talagang we deserve to be treated as fools, no? We deserve our katangahan. Kaya ah, yun yung nakakagalit eh dito sa hindi lang yung presidente ah, hindi lang si Digong ah, yung kanyang anak, no? Binawi yung sinabi nung Linggo doon sa pagpuri niya sa EDSA at ah, tinanggal niya yung kanyang post at hindi daw niya binabago yung kanyang pagbatikos sa EDSA, yung kanyang statement ng twenty seventeen. So halos sabay ah, yung mag-ama na binabawi yung kanilang mga sinabi. Hindi naman tayo magugulat na wala silang isang salita. Hindi naman tayo magugulat kung wala silang paninindigan, kung wala silang karangalan. Pero ang nakakagalit ay kung paano tayo tinatrato. Paano, tina, paano tinatrato itong mga mga kapwa natin mamamayan na ang tingin sa atin ay tatanggapin na lang natin itong kanilang ah, pagbawi, itong kanilang ah, pagsisinungaling, itong kanilang kawalan ng paninindigan, no?